Wait lang, boss ah.
Sige lang po.
Yun lang. Ah.
Sige sir, hawak ka na lang sa akin.
Ah. Ihi ko. Yung binti ko.
Binabaha, no? Pag binaha,
Pag nakahiga ako, ganito mangyayari.
sa bahay.
Pag matagal.
Tapos kung lumubog
Kahit sa inyo?
Oo, kaya hirap ako bumangon sa umaga.
Mm.
Oh.
Ano yan? Kuba ka, no?
Hirap na ako sa sir.
Halata ba sa video? Hindi masyado. Pa-forward na siya, oh. Nakagano siya, oh.
Pa-slide.
Ano? Sir, gano'n ka nga. Ah, sakit ka na sakit. Na paano yan? Buti nakakalakad ka pa.
Sa construction, buhat lang kasi ako nun eh.
Ilang buwan na to, boss?
Nasa pitong buwan na.
Ayun, ayun, ayun na, ayun na. Nahanap ko na. Sige, dapat check up na yan.
Oo, sabi, uric, uric lang daw eh.
Sige. Bing!
Di, palakarin ko pa.
Sir, lakad ka nga, sir. So pag tumagal ka lumakad, kumukuba ka, no?
Hindi naman sir, masakit lang po talaga dito.
Kita siya pa yun kahit nakatalikod, eh, oh. Ah, sir, lapit ka, sir. Pakuba, eh, ano, pa-forward, oh.
Pag, pa, parap, hindi. Mukha siyang...
Sir, harap ka dito, sir.
Sabihin mo po sa akin.
Ano? Ano dito?
Naihi ka sa ito.
Ano? Tamo. Pa-forward siya, oh.
Oo.
Sabayan mo pa rin ng video pa rin habang naglalakad. Tama, makukuha mo yan.
Sige nga, sir.
Hindi, hindi, hindi. Dito ka sa gilid pa rin. Tama, makikita mo sa gilid.
Oo, ta oo.
Kita?
Halika rito, sir.
Ayun, oh, diba? Iba yung lakad niya eh. Sige, boy.
Saan, saan?
Teka lang. Dito man daw. Sa may bandang puno.
Malapit sa, malapit sa puno.
Good luck, sir. Sakit yan.
Kaya pa rin Jenga tayo. Punta ka dun. Jenga din.
Wait lang, boss ah.
Sige lang po.
Hindi ako mag-C R muna.
Sige po.
Ihi lang ako.
Magsisimula ka na naman.
Yun lang.
Sir, alam naman natin eh, di ba?
Boss, pakiano na yung bangko.
Mahirap naman talagang pasukin ang Bulacan.
Hirap talaga ako pag nakahiga ako eh. Tapos biglang gumanito.
Ginagawa pa yung ano,
Ah, tutukod ko lang.
ito, mahirap din.
Nakausap namin, sir, yung
Ay, sorry.
Okay.
contractor doon. Sir, possible yun, sir.
Ah.
Maalis pa yun.
Hmm.
Sige, sir, hawak ka na lang sa akin.
Kahit na ano, bandang N L E X, Bocaue, accessible.
Ah. Ihi ko. Yung binti ko.
Binabaha, no?
Pwede na.
Pag binaha, tao sa tao, sa bahay.
Pag nakahiga ako, ganito mangyayari. Pag matagal.
Tapos kung lumubog pa yung bahay,
Kahit sa inyo?
Oo, oh, kaya hirap ako bumangon sa umaga.
mga construction.
Santa Maria, lumulubog eh.
Mm.
Oh.
Ilang buwan ka nang ganyan, sir?
Maganda tong lugar natin dito banda kasi mataas.
Nasa pitong buwan na ito, boss eh. Kaya lang ako nakakatayo.
Malapit hospital. Pag doon lang
Ay, ihi
Kasi ano ito na.
sa kabila, accessible, mapapakinabangan sana ng
siya. Ihi ka muna.
Sapin, yung ininom ako.
mga tao kasi hey, pwede.
Tapos nagkatra- pumapasok ka pa?
Oo.
Problema naman doon yung daanan. Grabe kung bahain. Nag-o-offer na nga yung ano eh, mayor ng Obando eh.
Ah.
Doon na lang daw muna kami.
Ah.
Kahit maghanap daw siya ng malaking uupahan namin.
Manit. Ah.
Mas accessible ba doon, sir?
Obando, kasi malapit, pwede ka magano ng ano doon eh.
Ah.
Monumento, Malabon. Diretso siya ng Obando.
Talaga.
Tinawagan kami ng sekretary na, ng security, head security ng Obando.
MacArthur.
Iniipit niya yung dalawang hita eh.
Offer na daw yung mayor nila na doon daw kami tumira.
Mm.
Obando, Bulacan. Grabe doon pa pag
Wala kang kasama, sir?
Wala eh. Wala akong kamag-anak dito.
Tapos nakita mo yung palibot doon. Talagang puro lawa.
Sige, sir ka muna.
Sa isang kayo na.
Okay lang po.
Alagaan yan eh. Galing talaga. Galit na galit sa akin yung may-ari ng, ng ano eh, ng Active Life. Yung mga hindi nyo napagaling, kami nagpapagaling eh.
Sabi ng mga lugar.
Dito ulo, sir. Dito po yung...
Dito ulo.
Opo, dito po yung paa. Ayan.
Okay, game. So, medyo hindi halata yung pagkakuba niya, pero kung mapapansin nyo, hindi na siya makaliyad. Hindi ka na makaliyad, no?
Oo. Ganyan na. Tapos tumigyawa ko tayo kanina. Pag, pag nakahiga, hirap na ako tumayo.
Hirap na hirap na siyang tumayo.
Pag nakahiga na ako.
Mm.
Pagising ko ng umaga, hirap na ako tumayo niyan.
Dapat check up na yan.
Oo, sabi, uric daw eh.
Hindi nga tinatamaan ng uric acid yung spine. Matubig yun sa loob. As in.
Eh, yun ang sabi nila eh. Yun nga eh.
Na paano ba yan, sir?
Nadulas ako, tapos mga ilang buwan, humina yung parang tuhod ko.
Oo.
Tapos yung napansin ko, pinano ko, pina-therapy.
Mm.
Tapos bandang huli, Yung time na yun, binuhat ko.
Mm.
Yung binuhat ko oo, parang may tumunog dito.
Bumigay lalo. Mm.
Kasi pinokpok, bigay binuhat namin bakal, dalawa lang kami.
Oo.
Tumunog dito, yung tumunog dito, tapos parang akala ko ngalay lang.
Mm.
Pinadagan ko pa sa bata.
Oh.
Yung time na yun, unti-unting yung ganito ko, nagmaman nananakit na.
Mm.
Yun na, tumagal-tagal, ah, umabot dito yung sakit niya. Una dito lang.
Yari na. Oo.
Hindi ko expect na gumagapang hanggang dito na. Oo. Eh, sabi ng amo ko uric daw, eh, sa
Ah, amo mo lang ang nagsabi ng uric?
Hindi, pina-check-up ko na rin kasi sabi niya baka uric 'yan kung ano-ano kinakain mo.
Okay. Mm.
Eh, sabi ko, "Sir hindi, eh, hindi kasi uric 'to kasi madalas man ako uminom ng mga lemon saka tubig."
Oh, ano sabi sa ospital? Uric daw.
Yun nga, oo.
Mataas daw uric acid mo?
Oo, sabi nila. Acidic daw ako. Eh, sabi ko, "Ba't 'di namamaga?"
Mm.
Kumapa ako, wala naman akong nararamdaman sa buto.
Mm. Gusto mo makita ng uric? Ito yung uric, literal ito. Ito, yan oh. Yan. Yan ang uric, ayan oh.
Yan, yung ganyan sa dito 'di ba sir?
Yan. Oo, sir. Ito pa nga yan, ayan ang uric, ayan oh.
Namamaga dito.
Yan, yan. Yan ang uric acid.
Oo.
<laughs> Wala siyang ganito eh. Wala yan.
Kaya nga, eh, kaya kahit sa tuhod wala, eh.
Hmm. Ilan taon na, sir?
Forty-four.
Ang laki ng katawan nito, bato-bato. Oh. Para sa mga nag-comment na pera-pera lang daw yung team namin, puta. Tanungin niyo, anong trabaho? Anong trabaho mo, sir?
Contraction.
Oh. Kahit sino kasi welcome dito. Kahit anong trabaho nyo. Kaya nagpapaniwala dyan sa comment, dumiretso kayo dito para malaman nyo. Di ba, sir, no?
Hmm.
Oh, so, paano?
Sige po.
Ayusin na natin, sir. Tanggal, sir, ng t-shirt. Dapa. Ganda ng ano mo. Sino yung Jesus Christ din?
Oo, sabi dito sir.
Ganda niya. Hindi siya makatayo, boy.
Hirap.
Sige tayo, tayo, tayo.
Taas-taas ka, sir.
Sir, taas, taas ka.
Oops.
Nag kumapit nga sa upuan eh.
Pagtapos ng hilot, magtatrabaho siya.
Ha?
Pagtapos ng hilot, magtatrabaho.
Uy, hindi ka pwede magtrabaho after nito, ha? Hindi mo pwedeng pwersahin yan.
Mga ilang ilang linggo?
Baka lumuwa yan ulit.
Ilang linggo sir?
Ayun, ayun ang lumuwa. Ayun, ayun yung dahilan. Pero mababaw na, na-magic na natin dun. Ito yung sumasakit, no? Ayan, oh.
Hmm.
Putang ina, maganda. Maganda spine nito, nadali lang. Ganda ng spine ni Kuya. Pag umiikot ka, sir, sir, tihaya ka nga. Tingnan mo kung ito yung sumasakit kapag iikot ka.
Konektado.
Doon, no?
Oo, sa dito.
Doon. Sa hawak ko, no? Ay, tayo dyan. Ang lalim. Sige, sir, harap ka dito. Taas mo kamay mo, idol. Ano ba?
Last mo.
Teka lang.
Yan.
Hindi, wala yan dyan. Ayan oh.
Baka ba yan?
Yan. Teka lang, teka lang.
Mga isang buwan. Try mo araw.
Putang lalim. Sige, tira.
Ano ka tsura mo na, no?
Maganda spine nito. Nada. Ayun oh, ay, lumusot na oh.
Siya ba yung tabingi?
Mm, mm. Kailan mo ba yun? Kuya, tihaya ka nga ulit. Tingnan mo nga kung masakit pa. Asa na?
Ano? Ano manhid?
Asa na ba din?
Wala nga eh.
<laughs> Congrats. Ay kasi, iiyak ka pa kanina. Dapa! Lubog na natin na tuluyan yan. Bin! Lubog nyo na. Maganda spine nito. Nadali lang oh. Ayos yun ah.
Grabe talaga yung daliri niya eh, no?
Marvin, hindi ako.
Ah.
Tinuro ko lang. Ang lakas kasi ng daliri nito eh. Pasok.
Chocolate. Sarap.
Ano to? Ng trip lang?
Panlagyan ka ng tubig.
Ayos. Si, turuan mo nga cobra po si, tata, si sir.
Kuya!
Sir, tingin ka doon.
Ganito ka.
Dito makaliyad kanina eh. Sige nga, testingin natin, sir.
Ako, likod ko.
Ayun, nakaliyad. Masakit.
Hindi.
<laughs>
Kasi minsan umiipit dito eh.
O, asa na yung umiipit?
Wala na, may na lang.
Saan na?
Ako na.
Iiyak ka pa eh.
Hala, ang galing mo, sir.
Iiyak pa to kanina.
Pakita mo yung asawa mo.
Ang dami pa sinasabi.
Pakita mo.
Hindi, saka wala talaga akong pamilya na.
Ano sa'yo?
Wala na akong pamilya. Wala na akong asawa eh.
Bakit po?
Hiwalay na kami tapos yung anak ko, dalawang anak ko, yun na lang ang inaano ko sa biyenan ko.
Lamig.
Sinusuportahan ko.
Dahil dyan?
Hmm.
Dahil dyan sa sakit mo?
Hindi. Ano, matagal kami hiwalay, hindi na lang nag-asawa. Tapos yung anak ko na lang sinusuportahan.
E di magpayaman tayo para maging masaya ulit buhay natin.
Kaya nga sabi ko kung mababal, mababalda ako, kawawa yung dalawang anak ko.
Pagalingin natin yan, tapos ano? Hindi, hindi. Oh. Eh dito, ang dami mong dumadrama ka pa eh. <laughs> God bless kuya.
Kaya,
Sa pabin, tuluyan nyo na yan. Diretso nyo na. Ibaon nyo na ng tuluyan para di na lumuha ulit.
Ano, natawagin ka pa.
Bomba.
Ganun ulit.
Ganun ulit. Ang ganda ng spine niya, niyo.
Okay. Wala na. Wala na. Sir, ito yung masakit? Oh.
Eto.
Ito?
Oo.
Oh, check natin. Sakit!
Wala.
Hmm, patay.
Hindi ito medyo kumukonti.
Oh.
Perfect.
Pag yan naitayo mo, dadali na yan tuluyan.
Ano na.
So, dyan muna kayo. Pagpapahingay muna namin si sir, ay i maya-maya ipapakita namin sa inyo. Pagod na pagod na ako sa hirap ng mga case dito sa Bulacan.
Bakit?
Ang pa pahirapan yung mga ano, pahirapan talaga yung iba. Antayin niyo yung mga mapapagaling namin, medyo mas maaangas. So, pahirapan yung mga case na dinala sa amin dito ng mga nak nakaraan two weeks. Pag yun napagaling natin, talagang magaganda ang review nun. Okay, team, P F. Idol, ito.
Sir, sir, masarap niya.
God bless, sir, God bless. Okay, kaya nyo.
Harap ka dito, kuya. Tagilid po.
Harap ka dun, sir, doon.
Balik alindog sa tayo talaga yan.
Kaliwa.
Tagilid ka, sir, tagilid.
Kaliwa.
Pati pagpihit niya kanina, boy, hirap na hirap.
Tagilid, sir.
Ano, urong ka dito, boss.
Oo, pagkilos niya, hirap siya.
Sir, kanina sir, hindi ka pa nahihilot?
Eh,
Sige, sir.
Konting kilos mo lang, hirap na.
ano ka sa gitna, kuya?
Harap ka daw sa kaliwa.
Oo. Pagtatayo ko.
Sir, sige, sir.
Ano, kaliwa ito doon.
Napagtatayo siya, hirap siya.
Wala yan.
Sige, sir.
Kaliwa, dito sa akin.
Para lang may dahilan yan.
Usog ka, pasarap ka doon.
Harap ka dito.
Sa kaliwa.
Ang ganda ng spine yan. Sobrang healthy ng spine yan.
Harap ka.
Natsambahan lang yan.
Harap ka sa kaliwa, ah.
Papa, tatlo.
Talaga talaga, kahit anong laki ng katawan mo, pag naugatan ka, no? Tapos ka eh.
Mm.
Nadaga, dapa ka, kuya.
Taas.
Si bodybuilder pala, ganyan.
Ha?
Bodybuilder.
Walang napapala. Walang napapala hiya-hiya, kuya. Pag nahihiya tayo, tangina.
Kami nga kapal ng mukha.
Kami nga, makapal nga mukha namin eh. Ah, pagpahinga natin si kuya.
Sige, si. Si, sige, sige lang.
Maganda improvement yan. Promise. Ganda ng spine yan. Tutukan mo nga, Fern. Ayan yung magandang spine po. Oh. Ayan po. Ganyan po yung magandang klase ng spine. Oh. Yan, lubog po. Ganyan po yung magandang klase ng spine. Kapag yan po ang lumuwa, patay. Walang lakas ang balakang natin.
May kanal na.
Oh, may kanal. So, paano? Diyan muna kayo. God bless kay kuya. Kuya, cobra pose ka ulit, kuya. Wow. Oh, harap ko masakit.
Oh no!
Sarap. Ano?
Thank you sa inyo.
Sir, tayo mo tayo. Diyan muna kayo. God bless po sa lahat. Oh, testingin natin. Hirap na kanina tumayo. Ano yung tagilid? Upo, tayo. Tagilid. Oh. Sige, tayo.
Hindi, ano mo dyan to, sir?
Sige, tayo, sir. Tayo. Oh. Hindi, hindi kaya boy kayo nang gumanyan.
Ay, doon, oo. Hirap siya talaga.
Kahit pag-upo ng gano'n, diretso.
Pakrampa yung ano ko eh. Dito eh.
Oh.
Makakrampa.
Oh, sige, okay. Hanapin mo ngayon yung nagka-cramps ngayon dyan.
Sini... Uy! Sige sir, padaluin na natin ngayon yan.
Sandali ka muna, sir.
Sandali.
ten minutes.
Oh, sir, lakad.
Sandal?
Sandal ba?
Sandal ka dito. Lakad ka dito, papunta dito.
Medyo bumaba.
Yan, bababa talaga yan. Dugo na yan. Yan, hindi na siya tagilid. Yan, sige, tayo ka muna dyan, ten minutes. Hayaan mo muna kasi yung mga maga.
Biglang nag-straight eh, oh.
Dadalo na. Ha?
Biglang nag-straight.
Sarap. Ano, sarap?
Masarap naman ang dito.
Matagal na yan, kuya.
Oo,
Pitong buwan.
Oh, itong buwan.
O, diyan ka muna. Hayaan mo lang muna, ha? Pababa yan, pababa. Masakit yan, pababa. Dadaloy. Diyan muna kayo. Pagpahingay muna namin. Nga, tama yung tayo niya, mabilis na. Ayan, o. O, di ba? Sir, ay, spool. Hindi na rin siya baluktot. Inikutan mo ng camera yun kagabi?
Mm, kagabi.
Nang baluktot siya.
Lakad ka nga sir, pa forward.
Ano, tapos nakakaliyad na siya. Idol, patingin nga kami ng liyad mo, idol.
Ah, ganun.
Oo. Ano, nakakaliyad na siya, oh.
Wala yung dito ko.
Hindi pa pa-post, Barn.
Ano siya, eh, gano'n yung yung ano niya, gano'n ng konti.
Sakit pa yung dito ko eh.
May ilang pa eh.
Oo, ganun.
May ilang pa.
Forward 'tong ano niyo kaliwa, pa parang forward siya ng konti.
Sir, harap nga sa akin, sir. Tagal ka t-shirt. Ah, ayun. Kaya may nararamdaman pa. Kailangan pa talaga ito ipahinga. Baluktot pala to.
Harap ka nga po sir, harap ka nga po sa akin. Mm.
Mataas ang camera.
Saka tupi pa yung tiyan, oh. Maga pa yan sa loob.
Mm.
Kahit na ibalik na. Tupi pa yung tiyan, although hindi na kuba. May pagkakuba pa. Hindi talaga makuha ng isang session. Kaya sinasabi niya kanina, ang dami niya nang pinuntahan. Titino, tapos wala lang din daw.
May pasyente. Wala sa ano.
Sige. Sige. Marvin, wrap up ko na itong mga to. Okay. So, i-update ko na yung video nito. Kanina kasi, Pern, pagsamasamahin mo, Pern, para wala tayong daya. Kasi rap, pagsasama-samahin ko yung video. Makikita nyo dyan sa ibang part ng video na sabi ko, ah, wag muna natin i-post kasi pangit pa. Hindi pa pa-post, Pern. Nag-iisip pa kami. Ano nakapagpahinga sa labas? Ito na po siya. Sir, lakad.
<laughs> Gago, wala. Ano, nagdahilan lang, oh. Sir, balik.
Bumilis ang lakad niyo.
Hindi mo pinipilit?
Hindi. Yung normal ko ang lakad niya. Yung natural.
Ganyan ka nga. Oh, nakakaliyad po, oh.
Oo, nakaliyad na.
Yung normal ko na. Nakakaano. Thank you sa inyo.
Hindi, hindi pa to magaling. Ulitin ko po, hindi pa to magaling. Ang laki lang na naging improvement. So, update natin. Tapos kapag magaling na magaling na, update ulit natin. So, paano? Nasa San Jose del Monte, Bulacan po kami. Wala po kami sa Antipolo. So, update natin yung Team Tonyo. Hindi po muna kami magpo-post dun sa Anthony Kram. So, God bless po sa lahat. Kita-kita tayo dito. Kasi, ano, lupit mo.